Ito ay ang kwento ng isang sapatero at ang mga dwende. Noong unang panahon, may isang mabait at masipag na sapatero. Sa kabila ng kanyang kasipagan, mahirap pa rin siya at halos wala nang natitirang pera. Isang gabi, napansin niyang isang piraso na lang ng balat ang natitira sa kanyang tindahan. Sapat lamang para makagawa ng isang pares ng sapatos. Pagod na siya, kaya iniwan niya ang balat sa mesa at nagdesisyong ipagpatuloy ang paggawa kinabukasan. Ngunit pagkagising niya sa umaga, laking gulat niya nang may makita siyang isang pares ng magandang sapatos sa kanyang mesa. Sino kaya ang gumawa nito? Tanong niya sa sarili. Dahil sa napakagandang kalidad ng sapatos, agad itong nabili ng isang mayamang namimili. Dahil dito, nakabili siya ng mas maraming balat para sa sapatos.
Nice.
Muli niyang iniwan ito sa mesa bago matulog. Kinabukasan, muli siyang nagulat. Mayroon na namang magagandang sapatos sa kanyang mesa.
Yes!
Araw-araw itong nangyari. At sa tulong ng mahiwagang sapatos, yumaman siya. Sa kanyang pagtataka, isang gabi, nagtago siya upang alamin kung sino ang gumagawa ng sapatos. Laking gulat niya nang makita ang mga maliliit na duwende. Mabilis at mahusay nilang tinahi at binuo ang sapatos gamit ang iniwang balat. Ngunit napansin din ng sapatero na punit-punit at luma na ang damit ng mga duwende. Bilang pasasalamat, gumawa siya ng magaganda at bagong damit para sa kanila. Iniwan niya ito sa mesa kinagabihan. Nang dumating ang mga duwende at nakita ang mga damit, laking tuwa nila at nagpalakpakan at isinuot ang mga ito.
Salamat! Ngayon, aalis na kami!
Sigaw ng mga duwende at sila'y nawala na lang bigla. Mula noon, hindi na muling bumalik ang mga duwende. Ngunit dahil sa kanilang naitulong, naging matagumpay na ang sapatero habang buhay.
Nice.
Aral ng kwento. Maging masipag at matyaga at darating din ang biyaya. Laging magpasalamat sa mga tumutulong sa atin. Ang kabutihang loob ay laging may gantimpala.
Subscribe to my channel.